Dadalan ko mainit ang aking tropa. Kay kawawa oh. Nanghihingi ng ininit eh, wala may nagbigay. Kaya ako na lang. Oh, ito na. Yung mainit mo. Eh, wa may muhatag. Pangayuan diri, wa may muhatag. Di ako na hatag. Sa mga silingan diri ni man muhatag. Bisag ingani ni, bisag ni tupak. Nay saya tagaan, eh, nangayo ko bukaon man eh, inom. Giinit kay inom nga amay tinapay nimo. Ya. Wala ka tinapay. Uy, saan niya ang tropa <laughs> hindi mo tingugan. <laughs> Okay. Yung isa mamaya naman yung isa.
Mamaya alas 3.
Oh, alas 3 sama yun. Yaman na mga silingan nga ni man manghatag init mangayo.
Yeah, tay dugay ka man
<laughs> Ito yung tropa na ko nga taliwas ang usapan, taliwas ang ano. Oh. Sige. Inom mo na.